Hi guys, good morning guys. Ito dahil sa wakas may araw na rin guys. Kaya ito yung mga sinampay namin. Dahil ilang araw po na walang araw. Ito, ilang araw na umulan. Marami po kami sinampay. Ito guys, oh. Oh, meron dito. Meron dito. Oh, dahil halos dalawang linggo yung ulan, tsaka lang po umaraw. Ngayon umaraw. Guys, wala lang at may araw na rin. Oh, ito. Ang dami kami sinampay. Halos di mailabas lahat kasi minsan aaraw, o aanbon, uulan. Kaya nakakatakot maglabas ng sinampay. Yan guys, mga sinampay namin. Meron sa labas, meron sa may terrace. Yan guys, oh. Oh, daming sinampay. Para kami nagtitinda ng ukay-ukay sa bahay namin dahil marami nakasampay na damit. Dahil hindi ko po siya mailabas lahat. Baka mamaya uulan na naman guys. Yan guys, oh. Have a blessed morning everyone. Happy Sunday. God bless us all.